Porque marami kayo, kayo ang tama. Pakiusap lang. Mga leaders yan, gusto nyo ng hustisya, dalhin natin ito sa tama. Dadalhin natin ito sa tama. Okay. Mga kababayan, buksan din natin ang isang side para ang ating mga kababayan ay hindi naman maabala ng gusto. Kayo ito eh. Makisama tayo. Gusto natin ang hustisya. Okay lang, buksan natin ang isang side.
Hindi pa kaya. Ah, pinapabuksan mga kababayan, ang utos ng pulis, buksan yung kabilang side. Pero yung mga K O J C, hindi po, mga kababayan, hindi na, galit na galit, hindi po pumayag na. Oo, tingnan natin kung ano yung mga susunod na eksena.
Okay, all, all stations. Itatabi natin ang ating uh, truck. At pagkatapos ay paligiran nyo ng P D F. Buksan natin ang isang side. Buksan natin ang isang side. Let us open one side. Let us open one side.
Lalo mga kababayan, kasi nga po, uh, inuutos niya na buksan yung kabilang side, pero hindi ko alam kung uh, anong mangyayari. Abangan natin. Daming pulis, oh.
P D F! Atras kayo! Atras kami! P D F, huwag kayo magbukas! Atras kami! Sarado kayo! Sarado kayo! Hindi kami atras! Kami abante dyan! Atras tayo! Okay, P D F! Atras pa! Sige pa! Atras pa!